<laughs> Ito na pa po, yung itlog.
Yan, pag yung tira, lagyan natin ng kanin, ano.
Yun, oh.
Kaya akin naman ginagawa.
Oh. Kakainin daw ni Tito Noel. Tara na, kain na. Sarap.
Up. Ba.
<laughs>
For today's video nga pala, mga par, ay magluluto tayo ng 1 kilong 1/4 na dinardaraan na may halong napakaraming payapa. So yan, mga par, nakaprepare na nga itong ating mga ingredients. Ayan, oh, mayroon tayo ritong payapa yan, payapa yan, mga par, at saka kanyang food color. Siyempre, palalambutin muna natin itong 1 kilong 1/4 na laman ng baboy, mga par. Ayan, patutuin lang natin yan hanggang sa lumambot. Dito nga tayo magluluto, mga par, sa ating La Germanyang kahoy. Yan, mga par, oh, napakaraming kahoy dito. Kaya kahit 1 kilong 1/4 na buto-buto ay kayang-kaya nitong palambutin. Kaya dito tayo magluluto sa La Germanyang kahoy. So yun nga, mga par, tuyo na ang ating 1 kilong 1/4 na laman ng baboy. Kaya ilagay-lagay na natin ang kanyang food color, mga par. Siyempre, sasalain muna natin yan. Baka may duming nasama. Ayan, sinala ko nga muna yan, mga par, para talagang malinis na malinis ang ating dinardaraang payapa. Yan, halu-haluin lang natin yan muna, mga par, hanggang sa ito ay maluto. At syempre, ilalagay ko na nga dyan ang kanyang payapa, mga par. Yan, oh, nagadaw nga papaya na sika. Dinardaraang papaya at mangyari to yan. Dito tinaimas ka, dinardaraang papaya. At kiwar-kiwarin nga muna natin to, mga par, kasi sobrang dami itong payapa, mga par, oh. Madi umanayan, dito par yo kanay, nagadaw sika nga papaya na matan, tinay kabil dito, eh.
Tito Noel.
Yan. Ito dinardaraan, oh. Oh, pudo tin George. Pudo, tagluto ti kayo sika. Kanay, dardaraan. Luto sika. Iyon, oh.
Yan po, hinayakar na po.
Iyayakar na po. Ah, yan po.
Hinatak na. Oh, masarap niya, oh. May digo pa.
May digo pa. Ito lang.
Sobrang sarap yan, guys, oh. Oh, guys, oh. Oh.
Yan, guys. Ilipat natin, guys. Tagalab banta.
Kaliban ka na ni Tito ko ni. Nagkakaliban.
Yan na, oh.
Wow, may digo pa, guys. Mga lodi.
Tagalab banta.
Kaliban ka na ni Tito ko ni. Nagkakaliban.
Yan na, oh.
Wow, may digo pa, guys. Mga lodi. Sarap, mga lods.
Kanta ti napoy.
Ata? Pakan aso ata. Ito na pa po, yung itlog.
Yan, pag yung tira, lagyan natin ng kanin, ano. Ito pa.
Kakainin daw ni Tito Noel.
Ito.
Oh. Yan na, oh.
Kaya akin naman ginagawa.
Oh. Kakainin daw ni Tito Noel.
Yan. Naka.
Tara na, kain na.
Sarap.
Hop. Wah.
<laughs>